Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang romance drama film na The Mother. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula kay May at Toots na hinihintay ang binook nilang Grab taxi patungo sa istasyon ng tren. Papasyalan nila ang kanilang mga anak sa London. Nang marating nila ang bahay ng anak na si Bobby ay malugod silang sinalubong ng kanilang manugang na si Helen. Nandoon ang karpinterong si Darren dahil may ginagawa itong renovation sa malaking bahay nila. Nandoon din ang mga apo nila. Maya-maya lang ay dumating ang anak nilang si Bobby na nagpakita lang saglit sa kanila. Di nagtagal ay magkasamang umalis ang mag-asawa para magtrabaho. Naiwan si May at Toots sa bahay kasama ang karpintero. Nakilala at nakausap ni Toots ang karpinterong si Darren habang si May naman ay piniling magpahangin sa garden. Sumunod na araw ay sinamahan ni Bobby ang kanyang mga magulang sa bahay ng isa pa nilang anak na si Paula. Dahil sa katandaan ay madaling napagod si Toots at nahirapan itong huminga. Samantalang ang kanyang asawang si May ay kaya pang maglakad ng malayo. Di nagtagal ay narating nila ang bahay ni Paula. Si Paula ay teacher at single mother na nakatira sa maliit na bahay kasama ang kay sa isa niyang anak na si Jack. Masayang masaya ang lahat sa simple nilang pagsasalo-salo. Lahat ay nag-e-enjoy sa masarap na hapunan habang pinag-uusapan nila ang mga masasayang alaala ng kanilang nakaraan. Pagkatapos ng hapunan ay nagpunta na ang mag-asawa sa kanilang silid. Doon ay nakaramdam si Toots ng paninikip ng dibdib. Nang mag-CR siya ay nakasalubong niya si Bobby. Nagsabi siya sa anak na naninikip ang dibdib niya. Nataranta si Bobby kaya tinawag ang asawa at ina niya para humingi ng tulong. Sumunod na pangyayari ay nasa ospital na ang ama nila na tuluyan ng namaalam dahil inatake ito sa puso. Hinatid ni Bobby ang kanyang nalulumbay na ina pabalik sa tinitirhan nito. Sinabi ng ina niya na mas gugustuhin niyang mamatay kaysa mamuhay ng mag-isa. Walang nagawa si Bobby kundi ang isama ang ina nila sa malaking bahay niya. Nang malaman ng asawa niyang si Helen na doon tutuloy ang biyenan niya ay nagtalo silang mag-asawa. Ayaw ni Helen na doon tumira ang biyenan niya. Sa silid ni May ay naririnig niya ang pagtatalo ng mag-asawa. Pakiramdam ni May ay mas mabuting maglakad-lakad muna siya sa labas habang pinag-uusapan ng mag-asawa ang pagtira niya doon. Pumunta siya sa isang parke at naupo habang iniisip kung ano ang magiging buhay niya ngayong mag-isa na lang siya. Nagpasya siyang puntahan ang bahay ng anak niyang si Paula ngunit naligaw siya. Sa kabutihang palad ay natagpuan niya ito. Nang makita ni Paula kung gaano kalungkot ang kanyang ina, sinabihan niya ito na doon na muna manatili sa kanya. Tutal ay kailangan niya ng kasama na titingin sa anak niyang si Jack. Kinagabihan habang hinahanda ni Paula ang sarili para sa lakad niya ay tinanong siya ng kanyang ina tungkol sa lalaking kadate niya. Nagbiro si Paula sa ina kung paano niya nalamang lalaki ang kadate niya tapos ay nagmadali siyang umalis. Hindi makatulog ang apo ni May kaya hinayaan niyang tumabi ito sa kanya sa pagtulog.
Patulog pa lang si May ay may narinig siyang nag-uusap. Nang tignan niya ito ay nakita niyang nag-aaway si Paula at nobyo nitong si Darren. Tinulak ni Paula ang BF nang hindi nito masagot ang tanong niya kung mahal niya siya. Ngunit hinabol niya rin ang nobyo at humingi siya ng sorry bago ito umuwi. Pag-alis ni Darren ay malungkot na nahiga si Paula sa sofa. Maya-maya lang ay tinabihan siya ng ina upang damayan siya. Kinabukasan ay nag-usap ng masinsinan ang mag-ina. Sinisi ni Paula ang ina sa nangyayari sa buhay niya dahil wala itong pakialam sa kanya, hindi siya nito pinahahalagahan, at hindi niya naramdaman ang pagmamahal nito. Iyon ang dahilan kung bakit pumatol siya sa lalaking may asawa at anak. Karpintero man ang boyfriend ay mahal niya ito at hindi niya kayang hiwalayan siya nito. Sinabi ni May na wala sa tamang pag-iisip ang anak niya. Pinagtanggol ni Paula si Darren dahil siya lang ang taong nakaka-appreciate ng ginagawa niya at pumupuno sa kakulangan niya. Tapos ay pinakiusapan niya ang ina niya na tulungan siyang alamin kung ano talaga ang totoong nararamdaman ni Darren sa kanya. Sumunod na araw ay binisita ni May ang kanyang anak na si Bobby kung saan nagtatrabaho si Darren. Formal na nagpakilala sa kanya si Darren habang hinahanda niya ang tanghalian. Diretsong tinanong ni May si Darren kung bakit nakipagrelasyon siya kay Paula gayong may asawa at anak siya. Di masagot ni Darren ang tanong tapos ay nagpatuloy silang mag-usap habang nagtsatsaa. Ipinakita sa kanya ni May ang ilang lumang larawan ni Toots at ibinahagi ni Darren ang ilang alaala ng kanyang yumaong ina. Nag-enjoy silang dalawa sa pagbabalik tanaw ng kanilang mga nakaraan. Kinabukasan ay pinaghanda ni May si Darren ng masarap na merienda. Pinag-usapan nila ang tungkol kay Paula. Parehas nilang hindi sinusuportahan ang pagsusulat ni Paula dahil sa tingin nila ay hindi para sa kanya ang karerang iyon. Pinag-usapan din nila kung papaano gugulin ang kanilang buhay at nakita nila na marami silang pagkakatulad. Pagkatapos ay niyaya ni Darren si May na mag-lunch sa labas. Tinanggap niya ang alok at nagsalamin muna siya. Matapos mag-lunch ay uminom sila ng kaunti. Tapos ay sinama siya ni Darren sa malapit na sementeryo kung saan ipinakita niya sa kanya ang libingan ng isang sikat na pintor. May nakaukit na magandang tula sa puntod na pareho nilang nagustuhan. Sunod na ginawa nila ay naglakad-lakad. Sinabi ni May na nag-e-enjoy siyang kasama si Darren. At nang makaramdam ng pagkahilo si May ay natapilok siya kaya napayakap siya kay Darren. Sa di inaasahan ay hinalikan ni May si Darren na pinatulan naman nito. Naalala ni May na si Darren ang nobyo ng kanyang anak kaya humingi siya ng tawad bago umalis. Kinabukasan, habang hinahanda ni May ang sarili ay dumating si Paula. Niyaya ni Paula ang ina sa gaganaping gabi ng mga manunulat at baka makahanap ang ina niya doon ng lalaking magugustuhan niya. Tinanong ni May ang anak kung break na ba sila ni Darren. Sumagot si Paula na hindi pa siya nakikipaghiwalay kay Darren. Pumunta si May sa grupo ng mga manunulat gaya ng iminungkahi ng kanyang anak at doon niya nakilala ang isang matandang lalaki na nagngangalang Bruce. Ibinahagi ni May ang kanyang sinulat na nagustuhan ng lahat at ni Bruce.
Maya-maya lang ay inaya ni Bruce si May para kumain. Hinikayat ni Paula ang kanyang ina na tanggapin ang imbitasyon ni Bruce ngunit tumanggi si May na nagsabing gusto na niyang umuwi dahil pagod na siya. Sumunod na araw, muling naghanda si May ng pagkain para kay Darren. Makalipas ang ilang sandali ay nagsimula siyang mag-sketch ng katawan ni Darren habang nagkakarpintero ito. Kasabay nito ay kinuwento ni May na nagawa na niyang manlalaki noon at nagustuhan niya ito. Ngunit biglang natigil ng pagtaguan siya ng lalaki. Nahihiya man ay naglakas loob si May na yayain si Darren sa bakanteng silid. Saglit na napatingin si Darren sa kanya. Sumunod na tagpo ay magkasama na sila sa silid kung saan nilagari siya ng karpintero. Naging masigla at masaya si May sa araw-araw na gawain at napansin ito ng anak niyang si Paula. Tinanong ni Paula ang ina kung nakausap niya na ba si Darren tungkol sa relasyon nila. Sinabi ni May na hindi siya nagkaroon ng pagkakataon at muling tinanong kay Paula kung hiwalay na sila. Nadismaya si Paula sa muling pagtatanong ng ina kung hiwalay na sila. Tapos ay sinabi ni Paula sa ina na ipinaalam sa kanya ni Darren na nag-lunch sila noong isang araw. Ilang saglit pa ay dumating si Darren upang bisitahin si Paula. Nang halikan ni Paula si Darren ay nakaramdam ng selos si May. Nanatili doon si Darren hanggang sa maghapunan. Sinenyasan ni Paula ang ina na bigyan sila ni Darren ng privacy. Imbis na matulog ay nagsabi si May na maglalakad-lakad muna siya sa labas. Pero hindi talaga naggala si May sa labas kundi naghintay hanggang sa umalis si Darren. Naglibot si May sa London ng mag-isa upang magnilay-nilay kung ano ba talaga ang mabuting gawin sa sitwasyon na nararanasan niya. Hindi niya alam kung tama o mali ang ginagawa niya. Ngunit isa lang ang sigurado sa kanya. Ito ay ang makasama si Darren sa kanyang buhay. Pagbalik ni May sa bahay ni Bobby ay agad niyang nilapitan si Darren at niyayang umakyat sa bakanteng silid. Bukod sa pagiging karpintero ay naging hardinero si Darren na diniligan ang nalalantang halamanan ng matanda. Masaya si May sa piling ni Darren. Nang maglaon ay sinabi ni Darren ang kanyang problema sa pinansyal at kung paano siya namumuhay ng miserable. Nagsabi si May na handa siyang tumulong sa problema niya sa pera o sa anumang paraan. Unti-unti ay nahulog ang loob ni May kay Darren. Sumunod na araw ay bumisita si Paula sa bahay ng kuya niyang si Bobby. Nalaman niya na may problemang pinansyal ang kapatid at kailangan nitong ibenta ang bahay niya sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Bobby na malamang ay magiging masaya ang kapatid niyang si Paula dahil alam niyang matagal nang inggit ito sa kayamanan niya. Habang nagdadrama si Bobby sa problema niya sa kanyang asawa ay tinignan ni Paula ang sketchpad na nasa lamesa. Napansin niya ang mga ginuhit ng ina na naglalarawan kay Darren.
Nagulantang sila sa malalaswang ginuhit ng ina. Duda si Paula na may relasyon ang nobyo niya sa ina niya. Sinabi ni Bobby sa kapatid na baka pantasya lang ng ina nila ang nakadrawing. Tapos ay tinanong niya si Paula kung magagawa ba ng kanilang ina ang ganoong bagay. Sigurado si Paula na pinatulan ng ina niya si Darren at hindi niya ito matanggap. Nagbilin si Bobby kay Paula na wag niyang sasaktan ang ina nila. Lumipas ang mga araw, sinubukan ni Paula na tanungin ang kanyang ina kung may namamagitan sa kanila ni Darren ngunit hindi niya ito magawa. Muli ay nagpayo ang kanyang ina na wala siyang mapapala kay Darren kaya mas mabuti pang hiwalayan na niya ito. Natahimik lang si Paula at niyaya ang ina niyang lumabas sila kasama si Darren at Bruce. Sa tagpong iyon ay sinabi ni Paula sa nobyo na malapit nang ibenta ni Bobby ang kanyang bahay. Sumagot si Darren na hindi magagawa ni Bobby iyon nang di sinasabi sa kanya. Nagalit si Darren dahil mawawalan siya ng trabaho kapag nabenta ang bahay na ginagawa niya. Nang magdilim ay lumipat sila sa ibang bar, nakaramdam ng selos si May nang makitang naglalampungan si Darren at Paula. Pinili niyang lumayo sa lugar na iyon ngunit sinundan siya ni Bruce. Sa huli ay napilitan siyang sumama kay Bruce at hinayaan itong gawin ang gusto nitong gawin sa kanya. Pag-uwi ni May sa bahay ng anak ay sinabi nito na hiniwalayan na ng nobyo niya ang asawa at doon natutuloy sa kanya. Hiniling niya sa ina na paglipat ni Darren kinabukasan ay kailangan na niyang mag-alsa balutan. Kinabukasan ay nagpunta si May sa bahay ni Bobby. Hiniling ng anak na bumalik na siya sa dati niyang tinitirhan. Hindi tahasang kinumpronta ni Bobby ang ina sa relasyon nito kay Darren. Ngunit sa tono ng pananalita niya ay iyon ang pinupunto niya. Ilang saglit pa ay dumating ang karpinterong si Darren at pinaringgan nito si Bobby. Napikon si Bobby at sinabihan siyang tapos na ang trabaho niya. Tapos ay sinabihan niya ang dalawa na lumayas sa pamamahay niya bago siya nag-walk out. Sumunod na eksena ay gustong kausapin ni May si Darren ng masinsinan ngunit pulos kamunduhan lang ang nasa isip ng karpintero. Nang igiit ni May na gusto niya lang talaga siyang makausap, tinanong siya ni Darren kung may pera siya. Sumagot si May na ibibigay niya ang lahat ng kanyang pera, kung iiwan niya ang lahat at magsasama sila sa labas ng London. Nang marinig ni Darren kung ano talaga ang gusto ni May ay napahalakhak siya. Tapos ay tinanong niya si May kung magkano ang dala niyang pera. Sinabi ni May na bumili siya ng plane ticket nila palabas ng London. Pagkakaintindi ni Darren ay minamaliit siya ni May dahil di niya kayang bumili ng ticket ng eroplano. Nagalit si Darren at sinigawan si May dahil pakiramdam niya ay pinamumukha nito na mahirap lang siya. Nang subukan ni May na pakalmahin si Darren ay tinawag siya nitong Paula, na ibig sabihin ay wala talaga siyang pakialam kung sino si May o kung ano talaga ang pangalan niya.
Nalungkot si May matapos malaman kung anong klaseng tao si Darren. Samantalang si Darren naman ay nagwala at winasak ang ginagawa niyang renovation sa bahay ni Bobby. Kinabukasan ay sinubukan ni May na magpakamatay ngunit napigilan siya ni Paula. Sinabi ni Paula sa kanyang ina na ibibigay niya si Darren sa kanya, wag lang ituloy ang gagawin niya. Nalulungkot si Paula na nawala na siya ng ama, nobyo at inang nagmamalasakit sa kanya. Nakonsensya ang ina niya at tinanong si Paula kung ano ang magagawa niya para gumaan ang pakiramdam ng anak niya. Nakakabigla na sinabi ni Paula na gusto niyang suntukin sa mukha ang ina niya. Hinayaan ni May na suntukin siya ng anak dahil naniniwala siyang ito lang ang tanging paraan para mapasaya niya ang kanyang anak. Kinabukasan ay nagpunta silang mag-ina sa bahay ni Bobby. Nag-alala ang manugang niya nang makita ang black eye niya. Sinabi ni May na nagkaroon sila ng pagtatalo ni Paula at iyon ang resulta ng pagkakamali niya. Nagpaalam siya sa anak na babalik na siya sa dati niyang tirahan. Inalok ni Bobby ang ina na siya na ang maghahatid sa kanya ngunit tumanggi ito. Nag-empake siya at tahimik na umalis ng mag-isa sa bahay ng kanyang anak. Sa huling eksena ay makikitang malungkot si May na mag-isang nakasakay sa tren palabas ng London pabalik sa kanyang tirahan.